Kung si Vice President Sara Duterte lang daw ang masusunod, handa siya sa aniyay madugong paglilitis. Sagot yan sa batikos ng House Prosecution Team sa hiling sa korte na ibasura ang impeachment complaint. Hindi raw kasi ito ang inaasahan nila nang unang sabihin ni Duterte na gusto niya ng bloodbath trial. Ayon kay Duterte, handa siyang harapin ang mga hukom kung may basbas ng mga abogado. Sa 16 na counsel ng bise, inanunsyo niya na si dating education spokesperson Michael Poa ang tatayong tagapagsalita ng defense team. Una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na pinakamaagang masisimula ng paglilitis pagkatapos ng State of the Nation Address o SONA sa Hulyo.
Pag nire-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon. Kasi just like
Mr. Chair, gusto ko lang pong ano, no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng joint circular.
if I now get a safe house, if I now get
So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular 2015 regarding sa confidential fund. Po hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ano no, ng mga resibo. So I beg to disagree po, no. Kailangan din natin mag-follow po doon sa JC 2015.
Pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ho yung resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yan ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund.
As the body mandated to uphold the principle that a public office is a public trust and holds officials accountable to the people, I would like to know if the allocated budget for 2024 be enough for the agency to perform its functions. If no, I would like to manifest my full support to the approval of the budget of the Office of the Ombudsman under the able leadership of the good Ombudsman, Samuel Martires. Thank you, Mr. Chair.
Kagalang, Your Honor, please. Bagamat yung binigay po sa amin ng DBM is way below what we were asking, kontento na po kami doon sa 5 point something na budget na binigay ng DBM. I don't want to ask for more. Yung pong diferensya siguro nung hiniling namin sa binigay ng DBM, ay ibigay niya lang ho sa mga projects, mga proyekto na kailangan po ng taong bayan. Kami po'y pagkakasyahin namin, higpitan po namin ang sinturo namin sa Office of the Ombudsman. Pagkakasyahin po namin anumang pera ang ibigay ninyo sa amin. Huwag lang po ibaba sa previous years. Maraming pong salamat.
Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat po, Ombudsman. Magandang umaga po.
Thank you, Representative Plato. Salamat po sa inyong generosity, Justice Martires. I'm so glad that you mentioned that. Eh, pagkatapos po ng inyong stint sa Ombudsman, pwede na kayo maging preacher. I would welcome you to be a preacher. Anyway, I'd like to recognize Representative Mark Go of the majority, please.
Pala. Thank you.
Ah, minority, oh, okay.
Thank Minority muna.
Deputy Minority Leader France Castro. Muntik na kitang makalimutan. Oo.
Muntik na rin ako mag-point of order, Mr. Chair. Anyway, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating colleagues, sa pamilya po ng Ombudsman. Okay, so ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. Okay, so sa confidential fund po, Mr. Chair, from 2016 to 2024. So, mapapansin po natin yung confidential fund na appropriated ay like 20 million in 2016. Actual obligation is 8 million. 2017, 20 million. Obligation is 14 million. 2018, 20 million. Obligation, actual obligation is 13.4 million. 2019, 33.7 million. And then yung obligation po is 26.9 million. So, kung babanggitin ko pa po yung iba, no, 2021, confidential fund is 33.7 million, o actual obligation is 13 million. 2022, 51 million ang confidential fund, pero ang actual obligation is 18.693 million. 2023, 31 million, so wala pa po yung ano, no, yung obligation, actual obligation. And then, you proposed 51.4 million for 2024. So, ang First question ko po dun sa confidential fund. So ganun po yung ano no, yung ina-appropriate, pero yung utilization, makikita natin ay mga 45 to 40%, 40 to 45% on the average. Can you explain that, Mr. Chair?
Kung makakapagtipid po kami, bakit nga ba hindi? Kung kami po ay makikisuyo sa intel community na hindi kami gagastos, bakit nga ba hindi namin gagawin? Kung maidadaan namin sa ngiti doon sa mga members ng ISAFP na amin sometimes kinakausap para tulungan kami mag-imbestiga, eh bakit nga ba hindi? So kung makakatipid kami, gagawin namin. Ngayon, with respect to this confidential fund, I must be honest with you that the 51 million given to us by the DBM, which is the same amount that was proposed to the Office of the Ombudsman for the 2023 budget.
2022.
22?
2022. Yeah.
Yeah. You can also, for 2023, I think it was also 30 million or 31 million.
31. 31 million.
Eh, pwede niyang bawasan ulit ng 20. Gawin niyo ulit yung confidential na fund namin na 31 million, yung 20 million, isalagay niya lang po ninyo kung po pwede po sa MOOE. We will learn to survive with the small amount that you will give us. I promise you that. Kaya sabi ko nga po, kung kami po ay makikisuyo sa intel community na idadaan sa tasang kape, marami po kami kapeng barako sa opisina o idadaan sa ngiti, gagawin po namin. Marami pong salamat.
Yes, thank you very much, Mr. Chair, dun sa explanation po ng ating Honorable Ombudsman. So, napapansin lang po natin, no, dahil tama po yung sinabi nyo kanina at inamin nyo na na napakabagal po noong investigation ng lahat ng mga, yung ilang mga kaso. At kanina nga po yung ating pong colleagues earlier, sinabi niya po yung ano no, yung percentage ng mga natatapos na kaso. So, kung meron pong ganitong confidential fund ay bakit po ano no na natitipid? So hindi po ba dapat ay gamitin ito kung talagang gamit? Kasi hindi naman to pwedeng gamitin sa iba eh. So itong sinasabi natin kasi kung nagsisave po tayo, kinako-compromise natin yung halimbawa yung mga programs kasi itong confidential fund, you have to submit yung programs, activities, and project na related sa confidential. So, I hope, di ba, na ano nyo po to, na utilize nyo, considering na marami tayong iniimbestigahan ng mga kaso. So, ito po bang mga confidential, can you give us the general stroke, no, or general, or not specific, Kung saan nyo itong ginagamit itong confidential fund para po sa ano no, sa information po ng ating taong bayan. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa COA at gaano ka-regular ito na ibinibigay for audit? Mr. Chair.
Your Honor, please. Pag nire-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon. Kasi just like
Mr. Chair, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng joint circular.
if I now get a safe house, if I now get
So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular 2015 regarding sa confidential fund. Pero hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ano no, ng mga resibo. So I beg to disagree po no, kailangan din natin mag-follow po doon sa JC 2015.
Pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ho yung resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yan ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund. As I said, we can survive. I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the ISAFP and some other investigation agencies. Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, then doon po kami gumagastos ng transportation expense, ng pagkain ng tao. So paano ililiquidate po sa amin yon? Paano kami magre-submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo at siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng 50,000 pesos o i-liquidate mo sa akin, na tuwing sakay niya ng taxi, kung siya ay may, which I did it before, na pinamanmanan ako isang empleyado ng ombudsman, pinasundan ko. Abay, Siguro, mahihirapan yung intel officer na every now and then, ibibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina. At pag niliquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense, baka sabihin ng COA, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases. Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kuminsan lumalakad po ng investigador lima. Yung lima pong yun, binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang Little Indian yung gawain ng 10 Little Indian, eh bakit hindi ba nga ba gawin ng isang Little Indian? So just like when I was investigating the case of the onions, yung mga sibuyas, may mga isang tao kong pinalalakad o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila aking pinapupunta. Yun po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pumupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami pong salamat.